Hi everyone! Good morning, good morning, good afternoon, good evening. It's me again, Ate Gina's Vlog, Meat Shop plus Sari Sari Store in one. Kumusta guys? Ngayong araw ng Wednesday, kami, kami dito ay medyo matumal, no? Ang ating customer ay nagpipigil sa kanilang mga uh, dapat bilhin kasi malapit na ang New Year's Eve. Baka sa ano pa sila, December thirty-one pa sila mamili ng mga pangulam kasi dito guys, ang ano, ang tumal talaga, no, after December twenty-four. And then marami pa naman tayong stocks dahil nag, naghahanda tayo, no. Tingnan niyo sa aking likod, meron akong Gardenia loaf bread dito na nasa dalawang tray. Ang order natin kanina ay fifty bags, no? Para sa ano na to, sa New Year. Tapos, bukas ay mag-grocery kami dahil kanina medyo atrasado na kami sa oras ni Mister So, sa palengke lang kami namimili ang mga groceries dahil wala na akong ano dito, Tanduay Select. Bukas na lang. Tanduay Select at saka G S M Pomelo, no? Pero kaunti lang guys ang stocks ko dito dahil ang mga wine dito ay hindi gaanong malakas. Sa bahay talaga ang ano, mabentang mabenta ang ating mga mga wine. Okay, so dito ang dami kong canned goods. Yan guys, oh. Marami akong canned goods. I-flip natin ang aking camera. Yan guys, marami akong corned beef kasi pag New Year and Pasko, maraming magluto ng spaghetti. Yung ibang customer ay hindi bibili ng mga ground pork, ground beef. Yung iba ay corned beef ang kanilang ilalagay, no? Sa pang spaghetti, ang pangsahog nila. So, dinamihan ko ang aking mga corned beef dyan. And then, itong aking mga sardinas at saka century tuna ay galing sa grocery. Tapos, marami tayong sandwich spread kasi naubusan ako nung ano, nung Pasko, nung December twenty-four. So, medyo marami yan siya. Tapos, Nestle cream. Alam nyo guys, ang Nestle cream ngayon, pag bibili ka ng dalawang pack ay nasa sixty point eight five na lang, no? So, medyo binabaan nila ang presyo. So, ina-adjust ko rin ang aking presyuhan dito. So, meron pa tayong ano doon, pansit canton. Bukas mag-order ako ng malaki kasi yan ay medium size. Malakas ang pansit canton dito pag December, Pasko, New Year, ganyan. So, marami tayong mga sachet-sachet lang na mayonnaise. And then, uh, dito naman, yung medyo malaki ay kulang na tayo ng isa. And then, mga ricados.
Yan guys, mga ricados. Tapos, dito kulang na rin, no, na may naibenta tayo kanina. May bumili kanina ng breadcrumbs na malaki. And then, dito ang aking mga evap and bihon. Tapos ito, i-display pa namin yan siya. So, meron pang gardenia dito and here. Meron tayong gardenia loaf bread.
And Happy New Year. Come to the lot.
Mo-request kag vlog niya, di ka mo tanaw sa kong vlog ba?
Hello, welcome to vlog, vlog.
<laughs> Okay guys, kami ay nandito sa Lots for Less.
Yeah.
At namili kami ng Coke Swak two and meron akong Sprite mismo at hotdog.
Yes.
Yan, meron pa akong hotdog dito from N C C C. Galing kami ng N C C C tapos maraming wala doon. So dumiretso kami dito sa Lots for Less.
Bili na kayo doon sa tindahan namin sa Kanto Gel. Yes.
Dito guys, so Lots for Less.
Kanto Gel sila banda.
Yun ang hotdog natin. Kasi sa Thursday pa si Virginia. Mahal gyud ang inyong hotdog diri gamay.
Yes.
Sige diha lang dong. Okay ra na ipampatong diha.
Basta kami.
O ana lang.
Sila.
O, dito ang mga Coke.
Yes.
Tanaw sa kong vlog ha, Ate Gina's vlog.
Opo. Hello.
Okay guys, ito ang aking napamili sa Lots for Less.
Not for less ma.
Shout out sa aking suki.
Shout out po ate. Welcome.
<laughs>
Bili na kayo sa Kanto Gel banda sila.
Ah, sa apelyido, Delmar's Meat Shop.
Denmark Meat Shop.
<laughs>
Suki din ako dyan ni ate.
Okay, thank you.
Okay, na may bili te.
Ha?
Bili.
Una ako dito.
Oh, mapas ko, palit ko.
Oh, palitin ko dito.
Dito mo,
Okay, sige. So, ito guys ang aking napamili ngayong araw ng Tuesday, December twenty-six. At kahapon ay close kami. At nakapag-relax-relax din. Okay. So guys, ito ang aking dressed chicken, mga quarter leg, worth four thousand pesos. Tingnan nyo guys, oh, very fresh, galing kay N D N Roque. And then, meron din akong whole chicken dito, worth two thousand pesos. Yan, yung walang cellophane. Kasi guys, pag may cellophane, medyo mahal na siya. So, ito yung pinili ko. Kasi mas makamura ako ng five pesos per kilo pag hubad. Yung walang cellophane. Kasi tatanggalin lang naman natin ang cellophane. So, ito na ang in-order natin. Tapos, ito, ten kilos na chicken breast. Very fresh, galing kay M F D. So, ito yung mga Unang na-deliver dito ngayong araw ng Wednesday. Yan guys, at uh, ito ay dalawang box. And then, hindi ako mag-order ngayon ng pork carcass kasi marami pa akong pork carcass, no? Medyo matumal at uh, parang parang nag-budget ang ating customer kasi bago pa lang nagpasko. And then, ngayong araw ng Sunday ay December thirty-one, mag-celebrate na naman tayo ng New Year. So, New, New Year's Eve. And then, ang hinihintay ko na lang ay ang aking gardenia kasi meron akong order ngayon na fifty pieces ang order natin sa gardenia ngayon, no? Ito ay preparation ko na sa ano, sa December thirty-one kasi ang natitira sa aking loaf bread ayan na lang, two, four, five, anim na balot, no? And then ang expiration nito ay sa ano pa guys? Pwede pa ito, Dece- December thirty-one. Yan, December thirty-one pa, pero papalitan yan pagdating sa ahente, papalitan yan siya para bagong-bago ang ating display. So, kahapon, namili kami sa Lots for Less ng sampung case na Coke Swak two and meron din akong mismo na Sprite. Yung iba ay dinala na sa bahay namin and then yun yung mga napamili ko kahapon, dinidisplay ni I C and ni Joanna Marie. Okay guys, at kami ni Mister Mamaya ay mag-rock and roll to the max na naman. Pupunta kami sa Palengke and sa Great Wall. Mamili ako ng mga kulang-kulang dito kasi kaunti na lang. Aking Tanduay Select. Kadaghan man ako mali. Tanduay Select and ang aking G S M Pomelo ay wala na. So, mojito na lang ang, ano, ang stocks natin dyan. And then, dalawa na lang yan siya. Yung iba ay dinala ko sa bahay. Kasi guys, mas malakas ang mga wine ko sa bahay. Dito, ang malakas ay ang aking meat shop. And then, tingnan nyo guys, oh. Ang aking kaong ay, yan na lang ang natitira. And then, andito na si Chubbs and si Grocery. Say hi to my vlog. Di man makita. Ang kagwapuhan, di makita. Okay guys, magbayad muna ako sa grocery ng pilagay na, seven hundred fifty-eight?
five seven two eight.
Ah, five hundred seventy-eight. Ito guys, mga load lang yata ito. five seventy-eight and si Pilpil ay eight thousand nine hundred. So guys, ito ang ating uh, mabayaran sa Chubbs, eight thousand eight thousand nine hundred forty-six. Ito ay order ko last, ano pa, last week. Last week, oh lagi, last week pa ni, no? Oh, last, last week pa, and then ngayon lang ang collection, no? Parang ano yata, parang more than three days. No, Phil, no? More than three days. Yun ang kagandahan na pautangin tayo ni Chubbs. Ah, di ba, Phil? <laughs> Kasi magamit pa natin ng pera, pwede pa pang shopping. And then guys, ito na lang ang aking selecta guys. Oh, kumustahin natin ang ice cream ko. Yan na lang guys. And then, nilagyan na namin yan ng ano, hotdog kasi wala nang laman sa ilalim. Ubos na ubos ang aking mga cornetto dyan. Wala na akong cornetto. Guys, oh, tingnan nyo. Wala nang cornetto. And then, meron akong hinihintay na order worth eleven thousand.
And then, si Sir Otits, yung sa Happy Store ay hindi nag-confirm kung may deliver niya ngayong araw na ito. Tapos ako ay uh, nasad ng very light kasi wala na tayong cornetto. Yan na lang ang cornetto ko. And yan ay ano namin, uh, bigay kay Mister kasi nagpapa-change oil kami sa Shell. So binigyan siya ng apat na cornetto. Sabi ni Mister, ibenta, ibenta mo yan, twenty pesos. So meron akong eighty pesos. Ang aking tag ten pesos, ayan na lang, yung watermelon slice. Yung cream day milk tea ay sixteen pesos. So wala na talaga akong tag ten pesos na ice drop and chalky. Thank you, Phil. And meron akong Pure Foods ham. Alam nyo guys, itong Pure Foods ham ko ay uh, giveaway sa akin ni M F D. And then ang dami kong ham dito sa Virginia. Isa pa lang, isa pa lang ang ano, ang naibenta ko. So ito ay ibenta muna natin. I-display natin ngayong December thirty-one. So yan na lang talaga guys. So wala na akong ganito. seven hundred fifty milliliters na three in one. Yung O B Makapuno in Queso. Yun yung very saleable, tag ninety-nine. So yan na lang guys. Tapos eto hindi gaanong malakas pero meron pa rin ano bumibili. Ang ating cups hindi masyadong hindi gaanong malakas ang cups. Ang pinaka-saleable dito ay yung cream day na tag ten pesos and ang cornetto talaga. Okay guys, nandito na ang aking Gardenia loaf bread. Gardenia loaf bread classic lang lahat, walang new bake. Grabe strategy si Gardenia ba? No? Di manghatag og baratuhon. <laughs> Eto guys, fifty bags ang ating order. Ka tapos, kano sa ma-expire? Pa man ako ngayon. Pizza dos? Pizza dos sabi kami mag-open. Okay guys, ito ang aking order na Gardenia loaf bread, ang classic na tag eighty-five. Kasi walang pandesal, walang new bake, walang Gardenia na may raisins. Ito lang talaga. Classic lang lahat ang stocks nila. Okay, ito ay fifty bags, eight, uh, eight sixteen. So, meron pa tayong meron pa tayong dalawang, ah, tatlong tray. Ibaba lang sa Jess. Ah, dito Jess, oh.
Tara sagdan, tara.
Ah, ah.
Good.
Yung sa mamong duha dia. Props na props. <laughs> Plus ka na, okay na.
Okay?
Okay.
So ito guys, preparation for December thirty-one. Meron tayong fifty bags na gardenia. Meron pa dito. Ang ice cream hindi pa dumating ang ating order. Day, apok lang oh, day. So ito yung or, uh, ano natin guys, mga karning baboy and mga hotdog and rest chicken. Daghan na ang atong kuan day, atong whole chicken dungagi. Katong whole. So eto guys ang ating ano, meat shop plus sari sari store. Andun yung aking gardenia. Sana mauubos yan lahat. And then ang hotdog na Virginia ay bukas pa. Marami tayong uh, ano ngayon, Pure Foods hotdog. So ito lahat mga kasari ang aking order na Gardenia loaf bread. Lahat ay classic. Ang puhunan nito ay seventy-seven thirty. Pero plus two ako. So magiging eighty-seven. Minsan gagawin ni Icing ninety pesos. Tapos sa January two, two thousand twenty-four pa siya mag-expire. So tamang-tama, sana mauubos itong fifty bags natin. Kasi noong December twenty-four, ang ating loaf bread ay thirty pa, thirty bags and then nagdagdag pa ako ng twenty. So maabot siya ng fifty bags lahat. So ngayon fifty ang kinuha ko, nagpabook tayo ng fifty. Tapos galing kami ni Mister sa palengke. Ito yung aking mga Pure Foods hotdog. Ito lang guys. Yan. Marami ang kulang na rin sa ating order kasi dapat sampung pack ang aking beef na one kilo and then tatlo na lang ang available sa model store ng Pure Foods. Tapos, uh, itong ating cheese dog na star ay yan lang, parang sampo lang yata yan siya. So, it, it's okay kasi bukas ay pupuntahan ako ni Virginia dito. And then, meron tayong three hundred pieces na lumpia wrapper and fresh Mickey at saka sampu lang din ito guys. twenty sana ang aking kukunin na aluminum foil. Maraming maghahanap ng aluminum foil dito pag ano, New Year and Pasko. Yan ay five meters, twenty pesos ang puhunan. Ang benta ko ay twenty-eight. Tapos meron akong isang ano, kasi isa na lang ang natitirang chicken liver. Pero it's okay kasi hindi man malakas, hindi naman malakas guys ang chicken liver pag ganitong mga season. And then meron tayong onions, no? Update tayo sa onions na imported from China. one hundred twenty ang kilo, ang luya Ito ay medyo mahal, seventy-five, and then yung malaki ay eighty. So ito lang ang kinuha ko, seventy-five per kilo. At ang garlic ay one hundred twenty-five ang kilo sa Metro Circle. Tapos, meron akong mga sandubag kasi kailangan talaga natin ang sandubag and paper plate. Nagdagdag ako ng paper plate. And then guys, kahapon sa Lots for Less, out of stock ang kanilang Grahams. So mabuti na lang meron sa N C C C Supermarket. So eto, nagkuha ako ng twenty packs na Graham. And then walang stocks ang kanilang Graham na crush. So ito lang crackers. And then May two thousand twenty-four pa ang expiration. So twenty packs lang ito. And then tomorrow ay pupunta ako sa Great Wall Trading. Baka merong ano doon, Crush Graham. So um, maka ano tayo, makakuha tayo doon kasi bukas pa ang aking grocery. Mag-grocery tayo, dagdag dito sa sari-sari store ko. Tapos may maghanap sa amin ng peanut butter. Nagkuha lang ako ng dalawa. Naubusan na ako ng peanut butter. Dalawa lang muna. At least kung may maghahanap ay may, may maibibigay tayo. And tingnan ko doon sa Great Wall pag ano, baka may stocks sila na medyo maliit pa nito. Kasi ito ay seventy-five pesos ang puhunan. So, benta ko sa twenty percent ay ninety pesos. And then, uh, September twenty-five, twenty twenty-four pa mag-expire siya. Tapos, walang, ano, walang twin pack na Kopiko sa lots. So, nagkuha ako ng dalawa kasi kaunti na lang ang, ang aking Kopiko Brown and Creamy doon sa aking tindahan sa bahay. And then guys, ito may pa-promo ang N C C C. Ito, buy two at one hundred twenty-one. So, nagiging ano lang ito, uh, sixty point eight five lang, no? Medyo nakamura tayo sa Nestle Cream. And then, ang expiration niya ay September two thousand twenty-four. At saka, ang kanilang cowbell doon sa N C C C ay forty-two lang. And then, sa Lots for Less, forty-four. So, nagkuha ako ng, ano, pila ni kabuok? twelve yata ito, twelve or fourteen cans. And then, uh, ano pa, September twenty, two thousand twenty-four ang ano, expiration niya. So, ito guys, ang aking pinamili sa N C C C Supermarket, isang carton. Yan. And ito yung sa palengke. Napaka-importante guys itong mga sandubag. Kasi wala tayong sisidlan pag may bumibili. And then hotdog, pansit, and ito ay i-arrange pa namin yan. Okay, time check tayo ay, what time na ay? four oh three. Tapos ang na-display yung mga canned goods natin na corned beef. Yan, yan yung dinamihan ko guys, yung holiday corned beef and Argentina, mga mayonnaise. Marami akong mayonnaise. Meron pang medyo malaki doon sa taas. Tapos, best foods, and then, ang kaong bukas na. Yan, bakanteng bakante ang ating kaong.
And dito, meron din tayong mga kulang-kulang dito. Mga Apo vinegar. Tapos, ang jersey ba, pwagid mo arriba, nag-order kog isa ka kahon. So, ito lang guys. At saka, wala na pala akong ano, kaunti na lang ang aking four hundred fifty grams na pasta. Yan yung mga bibili natin tomorrow sa Great Wall Trading. And yung aking macaroni salad and elbow. So, sa Silver Swan, yan na lang. So, meron na tayong listahan. Itong malaki, two hundred milliliters, wala na. Tapos, marami tayong Coco Mama. Dinamihan ko ang Coco Mama and ibap. Tapos, palamig. And dito, wala tayong S P bihon. So, mag-order tayo. At saka yung malaking pansit canton, wala na. Okay. Okay guys, yun lang ang aking isi-share.